Matapos ang lindol sa Cebu, nakamamangha ang lumitaw. Habang patuloy ang dalamhati ng mga namatayan, meron pang lindol na sumunod ngayon lang Oktubre. Yung una, magnitude six point nine ang lakas sa ilang bahagi ng syudad at ilang bayan sa Leyte. Hindi na halos makilala ang mga lansangan matapos ang nagbagsakang mga poste. Bagamat tumila na ang mga aftershocks, ang bumulaga naman ay mas malaking peligro. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ilang daang sinkholes na ang nadiskubre sa lungsod matapos ang lindol. Pero hindi pala iyan ang tunay na peligro, kung hindi ang mismong lupa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bago matapos ang buwan ng Setyembre ngayong twenty twenty-five, mga alas diyes ng gabi, isang malakas na lindol na magnitude six point nine ang yumanig sa pinakatuktok na bahagi ng Cebu. Biglaan ito at walang babala. Sa isang iglap lang, umuga na parang may sakit na epilepsy ang lupa at ang mga kabahayan. Ang epicenter ng lindol ay tinatayang nasa labing pito hanggang dalawamput isang kilometro sa hilagang silangan ng Bogo City. Ayon sa mga eksperto, ang lindol ay isang shallow focus seismic event o mababaw na lindol, mga limang kilometro lang mula sa ibabaw ng lupa. Gayunpaman, hindi nangangahulugang mahina ito. Sa makatuwid, dahil mababa lamang ang lindol, mas matindi at ramdam na ramdam ng mga tao. Itinuring na destructive o nakawawasak ang intensity ng pagyanig. Ilang bahagi ng Cebu at mga bayan sa Leyte ang napuruhan. Kung hindi nabitak, ay gumuho ang ilang bahay doon. Nagsitumba ang maraming poste at nagkabitak-bitak ang lupa at kalsada. Libo-libo ang pinaniniwalaang lumikas sa mga evacuation centers. Mas nasalanta ang bandang itaas ng isla, kasama ang San Remigio, Daang Bantayan, Medellin, Borbon at Tabogon.
Marami sa kanila, halos hindi na makilala ang mga lansangan matapos ang insidente. Umabot sa pitungput dalawa katao ang naitalang nasawi noong una. At marahil magkakaroon pa ng update hinggil dito. Pero sigurado na ilang daan ang sugatan at halos tatlo na raan ang dinala sa ospital. Maraming mga tulay, kalsada, paaralan, simbahan at gusaling pampamahalaan ang nagkaroon ng bitak at yung iba ay gumuho. Ilang bayan ang nawala ng kuryente at humina ang linya ng komunikasyon. Maraming hindi makatawag sa kanilang mga cellphone at nawala ng internet. Libo-libong aftershocks ang naitala ng PHIVOLCS. Umabot pa nga ito sa halos pitong libo sa loob lang ng ilang araw. Yung ibang aftershocks halos hindi maramdaman dahil mahina lang. Pero merong ilan-ilang talagang nagpayanig ng mga bahay. May lakas na umabot pa ng magnitude five point one. Sinasabing galing daw ang lindol sa isang fault line sa karagatan malapit sa Bogo. At ang fault na iyon, matagal nang tahimik, mahigit apat na raang taon. Halos magdadalawang linggo na ang nakaraan, pero abala pa rin ang mga rescue teams, mga doktor, nurse at search and rescue units dahil sa isa na namang lindol, five point eight na magnitude ang nagpayanig muli sa Cebu. Ilang araw matapos ang kambal na lindol sa Mindanao. Halos araw-araw naghahatid ang mga volunteers at ahensya ng gobyerno ng maiinom na tubig, pagkain at gamot sa mga nasalanta. Yung ibang taga roon ay halos hindi makatulog sa kaba. Tila ba nagkaroon sila ng post-traumatic stress. Pinupuntahan pa rin ng mga engineer mga paaralan at gusaling may bitak para i-check kung ligtas pa. Pasado alauna ng madaling araw, habang maraming tambay sa labas, naramdaman ang pag-uga sa syudad ng Bogo ng Cebu. Itinuring na isang malakas na aftershock ng lindol noong ikatatlumpu ng Setyembre. Pero hindi lahat ay sangayon. Base sa PHIVOLCS, ang sentro ng pagyanig ay labing isang kilometro sa timog kanluran ng Bogo City, sa lalim na limang kilometro lamang. Isa ulit mababaw na lindol. Ang mga bayang kapapahinga pa lamang mula noong unang lindol ay tinamaan ulit. Kasama ang Tabuelan, Bogo, Tabogon, San Remigio, Medellin, Daang Bantayan at maging Villaba sa Leyte. Umalog ang mga dingding, nag-uugong ang mga bubong at sa ilang bahay, narinig ang sigawan ng mga taong nagising sa takot.
Sa Danao, Talisay, Argao at maging sa ilang bahagi ng Iloilo at Capiz, naramdaman din ang pag-alog ng lupa pero intensity four lamang. Gayunpaman, pagbabahala pa rin ang pumaroon sa kanilang puso at isipan. Sa Bohol, Negros at maging sa Albay, naramdaman din ang banayad, ngunit nakakatakot na pagindayog. Kahit sinlakas lang ng isang aftershock ang naganap noong madaling araw, para muling binuhay ang bangungot na akala ng marami ay tapos na. May naiulat na pagguho ng lupa, nasirang daan at pansamantalang pagkawala ng kuryente sa mga bayan ng Bogo, Daanbantayan, San Remigio at Sogod. Ika nila, isang deja vu. Ang hindi nila alam, ang tunay na peligro ay nasa ilalim ng kanilang paanan. Ang malaking panganib na hinaharap ng mga taga-Cebu ay ang mga naglitawan matapos ang unang lindol noong Setyembre. Base sa Philippine News Agency, na higit sa dalawa na raang sinkholes ang tumambad sa mga taga-Cebu matapos ang lindol. Isa raw itong invisible geological hazard. Sinabing geological o tumutukoy sa lupa ng daigdig na invisible o hindi nakikita dahil sa ang lupa sa buong Cebu ay hindi karaniwan. Ayon sa pahayag ng Mines and Geosciences Bureau o M G B sa kanilang Facebook page, na itinatayang aabot ng animnapung porsyento ng buong isla ng Cebu ay binubuo ng limestone o batong apog na madaling malusaw. Ito yung batong kulay lupa talaga, matigas kung hahawakan pero madaling malusaw kapag nababad sa tubig. Mula pa noong two thousand fifteen, nagsagawa na ang M G B ng Karst Subsidence Hazard Assessment sa buong bansa. Karst Subsidence Hazard o sa Tagalog ay peligro na dulot ng paglubog ng lupa dahil sa mga batong madaling malusaw. At isa na dyan ang mga sinkholes ng Cebu. Gamit ng mga dalubhasa ay mga teknolohiya gaya ng remote sensing at geophysical surveys para matukoy ang mga lugar na posibleng tamaan ng sinkholes. Sa ngayon, mga labing-anim na bayan sa Cebu ang nabigyan ng detalyadong geohazard mapping o natukoy na nila ang mga sandamukal na sinkholes. Bago tumama ang lindol noong Setyembre, one hundred ninety-eight sinkholes na ang naitala sa Hilagang Cebu. Pagkatapos ng lindol, naging two hundred twelve na.
Pero ito lang ang kanilang natagpuan. Kaila sa marami na bagamat higit na sa dalawa na raang sinkholes ang natagpuan sa Cebu ng mga eksperto, hindi ibig sabihin ay wala na. Dahil ang katotohanan ay, ang mga nadiskubre ay yung mga gumuho dahil sa lindol. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na marami pang mga hindi gumuho at marahil ay naghihintay lang ng mas malakas na pag-alog sa ilalim ng lupa. Bukod pa dyan, meron na ring natagpuang mga kuweba o mga puwang sa ilalim ng lupa. Ito yung mga nabakante dahil sa nalusaw na higanting batong apog. Napakalaking peligro din ito dahil sa wala ng suporta yung ibabaw na lupa. Siyempre, hindi lamang lindol ang nagdudulot ng mga sinkholes, pati ang malawakang pagbaha na lumulusaw sa limestone. Sa Sitio Manyo, Sansan, mahigit labing limang sinkholes ang nadiskubre, mga bitak at butas na naglalakihan at patuloy pang lumalawak bawat pagulan. May isang napakalaki na halos mahulog yung isang bahay. Makikita ang batong apog na gumuho. Sa karatig bayan ng Daang Bantayan, ganun din, pinagkaguluhan yung isang sinkhole sa bakuran ng isang bahay. At mapapansin ang limestone sa ilalim lang ng damuhan. Sinukat upang ma-assess kung ito ay lalaki o hindi. Nakita rin ang isang malaking sinkhole sa Sitio Maijo, Barangay Paypay. Isang tila bunganga ng lupa na bigla na lang lumitaw matapos ang lindol. Sa Bogo City, Tabogon at Medellin, inulat din ang paglitaw ng mga bitak at mga bagong sinkholes. Dahil sa mga natuklasan, agad inilagay ng mga otoridad sa ilalim ng Subsidence Threat Advisory ang mga lugar. Dahil alam nila na ang pagkalusaw at pagguho ng mga limestone sa isla ng Cebu ay hindi reversible. O sa madaling sabi, hindi ito mareremedyohan. Bagkus ay, mas lalala habang tumatagal ang panahon. Kaya talagang napakahalaga na pagtuunan ng pansin ng mga mabisang flood control projects sa rehiyon upang hindi man mapigil ang pagkalusaw ng mga batong apog. Ito ay naaantala kung may maayos na government intervention. Sinabi pa nga sa Cebu Daily noon lang buwan ng Agosto na isa sa maraming dahilan kung bakit madaling magbaha sa Cebu Metro ay kapabayaan at failure ng mga water drainage. Anong aral ang mapupulot dito?
Pagtapos ng malakas na lindol sa Cebu, hindi ginhawa ang naranasan ng mga taga roon. Kung hindi, patuloy na dalamhati. Ang tumambad sa kanila ay ilang daang mga sinkholes dahil sa pagkalusaw at pagguho ng batong apog sa ilalim ng lupa. Pangitain na may malaking peligro na parating. Siguradong mapapahamak ang karamihan kung hindi gagawa ng paraan ng mga politiko na tumulong sa panahon ng kagipitan. Imbis na ang inaatupag ay pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi batang sabi, ang pamumuno ay sakripisyo, hindi pribilehiyo. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.